Hindi ko pa nararanasan ma-M R I. Hindi ko pa alam kung ano yung M R I.
M R I, alam ko.
Sabihin ko nga, sabihin ko nga sa, sana payagan ni doktor.
Mama, isa tabi ada sa imong bata.
Ano be?
Sabi, sabi daw ni mga papa, hiling mo may daas yung cellphone ko kung anong daraw man. Hiling niya sa Sorsogon. Tarik na to siya.
Diyan na lang kay Mark, diyan na lang kay Sir Mark. Wag na, ako na lang. Sir Mark na lang. Mas may tiwala ako doon.
Sa ga, sa ga matabi man mo.
Mm-hmm. Opo. Dahil natabo ko. Abag pag ano, mga iba dahil hindi, hindi ko alam. Mas may tiwala ako kay Sir Mark. Ma, mag, mag, ma, mas ano ako kay Sir Mark. Ano siya, walang labis, walang kulang. <laughs>
Totoo. Ibig sabihin totoo.
Oh, walang labis, walang kulang, sir. Ang ano kasi, ang tiwala baga.
Ay, oo naman. Yan ang huwag mong
Mm.
Mm, tiwala.
wawalain. Tiwala. Kasi pag
Eh, mas, kahit nga sinasabi, pagawa ko daw doon sa may ano, hindi, hindi. Kay Sir Mark talaga ako. Jemel, Jemel Dorado ng, ng Prieto Diaz. Manggagawa dyan sa ano, electronics dyan sa ano, sa Prieto Diaz.
Mm.
Simula, simula nung ano, nung nawala si Sir Anthony, yun na talaga nag-aayos na.
Grade five ako, inkita ko na ganyan. <laughs>
Ayaw ko, kaya ako ayaw ko yung balsamay.
Sabi sa bayaw ko, eh, minirog sa naho.
Yan na talaga, nabilin ko na. Tapos nasa pasyon talaga yan na ano, na, na pag, kapag, pag namatay talaga, walang bawas.
Ay, sabi ko, irog talaga sa di. Para kang si Lola, di talaga namon ito binalsam.
Ayaw ko talaga.
Naggibo lang sinda sing kahon.
Nasa, nasa pasyon talaga ako. Mula nung bata pa ako, limang taon pa lang ako, angel ako sa sinakulo, anghel ako.
Mm-mm. Mm.
Hanggang ngayon, yun nga si Diyos, sabi nga, may pabasa yan, di ko pa napanunobinahan.
Mm.
Yun talaga, ang sinusunod ko yung nasa pasyon, yun talaga.
Si Lola talaga, linubong na.
hindi,
Ikaw, Tiya, ano ka, born again ka ba? Born again ka?
Katoliko.
Oo.
Katoliko.
Ma, na, pag nagpap, nagbasa kita ng pasyon, diyan natin, diyan natin yan maintindihan na talaga ang buhay ganun.
Ito kay nagpapabasa kami.
hindi talaga, wala ka talaga, wala ka talagang anak.
Paghulit baga ha, makaiiyak.
Wala, wala akong anak.
Eh, ano yung sinasabi mo, anak mo, hindi dito kami.
Sa kalibi ng asawa ko yan, maiwan sa kanya.
I see. Pero at least, tinuring mo na rin anak.
May ano pa, may may
Oh, sobra! Halos kamatayan ko ang
Sobra pa, mas
maataman sa iyo.
dinadanas ko dyan. Talaga nga ang buhay ko nakataya. Kaya sabihin na wala daw akong ano, ah, ah. Bakit? Pag oras na may problema ako nakataya eh.
Mm.
ina ka na rin.
Pag ano man mangyari dyan, ako pa rin. Ano mangyari dyan, ako pa rin. Ano mangyari dyan, ako pa rin.
Mas pahali sa ginhawa mo.
Mas ako pa rin. Oh. Kaya sabihin nilang wala ako, baka, baka ano, wala ako, wala ako, wala ako. Pagka may, may, may nangyari, bakit ako?
Mm.
Kaya paano nila masabing hindi ako?
Siyempre, nanay.
So, maliliit pa yan na inay mo.
Yan. Ano, yung, yung, yung panganay. Yung panganay, dumating ako, ano, eight pa nine. Yung pangalawa, five pa six.
Hmm?
Yung pangatlo, two pa three.
Hindi, talagang, anak
Palang batit mo na.
Halos yung pang, yung, yung, yung bunso ko, linigtas ko yun sa kamatayan.
mo na lang talaga.
Isang bulate na lang pipirma, patay na. Puro bulate, tulong pala. Tulong araw ako katanggal ng bulate yung maliliit.
Hmm.
Pangatlong araw, pangatlong araw, pinala ni Joseph, dalaw, tatlong pala.
Bitok ito na isabi.
Kaya alos, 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 di ko kayang kumain ng spaghetti. Pero,
Na-imagine.
halos mga walang, walang ano yan, walang itsura na yan, o walang otsaro yan ang dumating sa.
Eh, oh, eh, sino nag-aalaga nung maiwan ng nanay?
Naiwan dyan sa nanay niya. Sa nanay niya.
Ay!
Tapos ma, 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 malaman-laman ko, mga ganon-ganon pa ang ginagawa. Tapos ngayon nung nabuhay sa akin ng maayos, akong kalaban.
Wala ko.
Pe, ano, pero nandiyan sa inyo lahat yung anak.
Sige muna. Tatlo.
Nandiyan sa inyo.
Ha?
Nandiyan sa inyo. Kumbaga hindi naman umuwi sa mama niya.
Tabi, arog na lang ka ito. Ha? Arog na lang ka ito.
Oh, ano yun?
Pag, pag nag, nagali ka ngunya na nag, nagadan ka, di paano na? Then, ang kiss.
Nailap, nailap na.
Uh.
Ah!
Ay, ang sweet naman.
<laughs> pag, pag,
Sana all.
Sige po, pinunta ka mo dyan, te.
pag, pag uma...
Opo,
<laughs>
<laughs>
sige eh.
Balik talaga siya, balik talaga.
Oo.
Diyan, makahali na diyan mag, mag-kiss. So, tambuhay tangani, yan ang sisara, si,
Ah,
Masaya.
sinasabi na hindi natin alam ang buhay.
uh, talaga.
Dapat pag, pag babiyahe ka pa naman, di mo alam ang buhay.
Gagayahin ko yun. Ako minsan lang ako mag-kiss pag umaalis.
Ako hindi, lahat sila.
Ang agong ko man.
Lahat sila, mga, yung mga bata, hindi yan, hindi yan sila makakaalis sa akin na walang
Minsan lang. Gagayahin ko yun na gano'n pag nagpaalam, oh.
Basta ka lang
Ah, oh,
kiss.
mahali, di mo na mga ako.
gaya,
Ah, wala.
Hindi!
Kahit mga bata.
<laughs> May experience kita na naman.
Kahit, oh.
gayahin natin,
Ay, madam, kahit mga bata na
Gagayahin.
gagayahin natin.
yan na tatlo.
Oo.
Oo, pa, hindi yan, hindi yan pwedeng alis na, walang
Ano?
Oo.
paalam. Kahit na nando na yan, may, ma, maliban na lang kung may mga pasahero ang tricycle.
Yung mga anak ko, nagkikiss talaga sa akin.
Tapos, o kaya ako hindi pwedeng marumihan, hindi pwede silang makiss. Ano kasi ako, masilan ako eh.
Mm.
Masilan ako sa pinamasilan. Hindi ako pwede, kaya sabihin, ano, basta hindi ako pwedeng dikitan kasi yung mga basta, hi, <laughs> Ate Daisy Vlog. Ganon ako, hindi ako basta dinidikitan. Pero pag ang aalis sila na ako marumi, oh, ano, ano, balik, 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 balik. Oh, alam na nila ang gagawin.
Uh,
Pag, pag, pag marumi ako, mama, oh, sige. Tapos ang aalis ako na ano, yung kumakain, hindi ako pwedeng paalaman. Kasi pag, pag nagpaalam kang kumakain ka, hindi ka mabubusog, baon nila yun.
Mm-mm. Tama ka talaga.
Kaya kailangan, pag alis sila, aalis sila kumakain ako, alis na lang. Wala nang paalaman.
wala, wala nang paalam.
Iba ang, iba ang ano ko. Pag mga mahalaga, yan ang sinasabi ko, pag mahalaga, importante.
Pero may nakuha ako sa iyo ngayon na ano,
Yun
<laughs> May
<laughs> na aral.
talaga, hindi yan sila.
aral.
Ah,
Hindi yan pwede kahit sino sa kanilang apat.
aral.
Hindi yan pwedeng umalis na walang paalam.
Pero ang baby ko, di talaga siya nag-ano, nakis talaga ang baby ko.
Pagka naalis ka.
Oo. Maski na, ang agong ko minsan, pag may tupak, di siya nagkikis.
Sila hindi.
Pag walang tupak, nagkikis.
Yun man, pag ano, pag nag-iiwal kami, layasan ka na ka, pag abot ka, pag abot ka, ano, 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 ito magpaparam kasi ang
Oo. Lalayasan ka lang talaga.
Hindi, yung, yung mga anak ko naman, Magkikiss lang yan pag ano, pag ganyan na paalis na sila, paano na.
kahali. Uh.
Tapos kung sino lang sa amin ang mauna mag-kiss. Pero pagdating sa darling, kung may kiss, may kiss.
Lahat kami. Hindi, hindi, hindi pwede sa akin yan.
Kung wala, wala. O, kaya gagayahin ko yun sa iyo pagdating sa darling.
Hindi pwede yan kasi, yun nga sinasabi ko,
Mm, tama yan, tama yan talaga.
<laughs> Diba?
madam, yan nga sinasabi ko na, hindi natin hawak ang buhay.
Tama yan. Mm.
Kailan ka iiyak kung wala na?
Uh, yeah.
Kailan ka sisi, magsisisi kung wala na? Uy, magagawa ka pa ba?
Hindi na, para naman ako sa buhay ko, na-enjoy ako, o parang masaya ang buhay ko man dito sa asawa ko.
Nung, oh, di ba?
Kaya yung una kong asawa, hindi talaga. Lahat sakit ng ulo, sakit ng dibdib.
Ako, kahit, kahit problemado ako, pero yung, yung pagpapahalaga, kahit na, kahit ang dinadanas kong buhay, sobrang saklap, pero yung,
Ay, hindi naaalis yung problema. Kakambal na natin yan.
Pero nalalampasan natin.
yung pagpapahalaga, hindi ko talaga yun